Ito, oh, bunga, bunga. Ito pa, oh. Ito. Woo! <laughs> Ayos, ayos. Ayos. Okay, Docs, huwag na yung pababayaan yung patubig sa kalamansi. Kasi pag kulang sa tubig, matagal lumaki yung bunga. Tulad niyan, oh. Yan, oh. Pagkalipas ng bagyo, walang nakapasok na tubig sa irrigation. Kaya nabansot yung mga bunga, oh. Yan, oh. Tulad nito, pwede na, oh. Oh. Pero karamihan maliliit, oh. Kasi kulang sa tubig. Kaya ngayon, nagpapasok tayo ng tubig galing sa irrigation. Buti na lang yung mga may mga may-ari ng sakahan doon ay uh, nakapagpapasok na ng tubig. Kaya naibalik na yung tubig sa irrigation. Tayo naman ngayon ang nagpapapasok dito sa kalamansian.
Ganun lang. Give and take lang tayo mga kaibigan sa mga magsasaka, give and take lang. Kaya ngayon, ito, pag napasukan ng tubig, overnight, ha? Ayun, <clears throat> binubuhusan ko yung ibabaw ng plat kasi ito yung tuyo. Ayan. So para lahat ng ugat ay mababasa at makakasipsip ng mas maraming tubig at saka nutrients para lumaki. Oh, ganito mga regular sizes ng kalamansi. Oh. Dapat ganito kalalaki. Pero kapag ganito, ito, oh, ito, oh. Yan, maliit pa yan. Undersize pa. Tulad nito, oh, maliliit pa. Oh. Yan, oh. Oh. Maraming bunga. Pero maliliit pa. Yan. Parang katawan ng tao, para tumaba ka, kailangan maraming water intake. Oh, eight glasses of water every day. Pero kapag nagpapagod ka, tulad nyo, grabe yung pawis, kaya kailangan ma-rehydrate para lumaki yung katawan. Oh, ganun din sa kalamansi, parehas yung principle, uh, hydration, para mabilis na lumaki yung bunga ng kalamansi. So ngayon, nakapagpatubig tayo. Uh, tingnan natin after three days to five days, makakapitas tayo ulit. Okay. Bye-bye.